Paano natin ginawa ang mga recipe na ating ipinapakita sa inyo. Stay tuned, guys. Simple ang pamamaraan at mabilis lang ito. Meron tayong yan, 1, 2, 3. Ito ay salmon, patola, at ang ating sabaw. So stay tuned, abangan at subaybayan ang mabilis na pamamaraan na aking ginawa dito. Hello guys! Nandito na naman tayo para magbahagi sa mga simplihang pagkain na ating lulutuin sa araw na ito. Isda or salmon, slice ng isang salmon. Slice din ng isang, yan, karne ng baboy plus tatlong buto-buto. Patola at yan, parang chaisim yata to na ano niya. Hindi ko lang sure kung anong tawag dyan. Pero magiging sabaw natin yan, sabay na ipapakulo natin yung ito. I-slice natin mamaya at ang buto-buto. Ito gulay natin at isda. So 1, 2, 3, 4. 4 dish din naman ang ating ibabahagi sa inyo sa araw na ito. So stay tuned, guys. Stay tuned kung paano natin linisin at gawing masarap ang ating pagkain sa araw na ito. Patola. Easy lang ang patola. Yan, nalinis na natin. Ano kaya natin i-cut yan? Cut natin ng ganyan. Sponge gourd. Patola.
Tapos, and lagay natin dyan. Next, ang ating chaisim stock. Tinatanggal namin ito kasi matigas na part ito. Ganyan. Ay, correct. <laughs> Basta tanggalin natin lahat yan. <laughs> Ganyan na lang natira. <laughs> Konti na lang. Sabaw ang gagawin natin dyan. Yan. Magiging sabaw. At natapos na natin i-cut lahat. Plus ang ating, saan na ba yan? Yan. Yan na lahat. Punta tayo sa ating pinapakuluang tubig. Meron na tayo dito ang pinapakuluang tubig para sa sabaw natin. At ang ating ilalagay dyan ay buto-buto at isang slice ng karne. Plus, yung ating malapad. Slice natin yan mamaya at yan na bali. So, cover and hayaan natin lumambot. At ilagay natin yung ito natin as a sabaw. As a gulay ang ating patola and fried salmon. Yan ang ating gagawin. So, hopefully, maabangan nyo masubaybayan nyo hanggang sa ending. Check out natin ang ating pinapakuluan dyan. Mahaba-haba na ring oras yan ang ating pinapakuluan dyan. Yan. Pwede na natin add ng pampalasa at ang ating i-add natin yan.
Lagyan ng salt. At lagyan ng MSG. Pakuluan ulit hanggang sa maluto yung bago nating nilagay na gulay. Cover ulit. Para mabilis nating maluto ang lahat, isabay nating iluto ang ating gulay at ang piniritong salmon. Salt at iwas dikit flour lang ang ating gagamitin dyan. So, ganyan. Ayan, umuusok na ang ating kawali para sa ating pag-fried ng salmon. Konting oil. One slice ng salmon lang ang ating lulutuin. Yan, salmon. Sa another kawali natin dito, tatlo ang nakasalang natin. Ito ay sabaw. Sa another kawali natin dito, maglagay tayo ng oil din. Igisa ang garlic. Okay na ang ating garlic. Lagay ang patola. Ginisang patola lang ito. Simple lang. Kuha tayo konting sabaw dun sa pinapakuluan natin. Kaya pinapakuluan tayo dyan. Kuha tayo konting sabaw. Lagay natin dyan. Good enough na yan. Lagyan natin yan ng konting salt at MSG lang. Oh, mayroon na palang pampalasa yung sabaw natin kanina. Konti lang. Gisa-gisa lang yan. Ito, anong lagay na? Pwede na ba mabaliktad?
Pwede na rin natin tanggalin yung isang slice natin ng karne kanina. Isang slice tayo dyan. Tanggalin natin. At slice pag cool down. So, diba? Isang ganyan, isang piniritong isda, isang sabaw, at gulay na patola. Ayan, ang ating gulay is okay na ito. Maluluto pa yan sa steaming process during sa serving natin. Yan natin ilagay. Ginisang patola lang. Simpleng pamamaraan. Pwede na natin i-slice ang ating karne. With sauce yan, oh, na masarap. Mayroong special sauce yan. Diyan na rin natin lagay. Yan. Special sauce niya. Premium soy paste para sa vegetables dipping sauce. Yan, okay na rin ang ating salmon na pinapaprito dyan. Isang slice ng salmon. Perfect.
At naluto na natin lahat. Isdang pinirito, pinakulo ang karne ng baboy, gulay na patola, at of course, ang ating sabaw dito. Na i-off na rin natin. So, thank you guys sa ating easy, simple recipe na naman na ibinahagi sa inyo. Hopefully, nagustuhan nyo and see you again sa ating next video. Bye-bye and mabuhay. Yan na nga. Ano ba yan? <laughs> Kuha tayo thumbnail. Yun. Hindi kaya. Ito na lang lagay. Ayan. And thank you again.